Mo parking mi diri sa Mudala. Mudala nga hotel.
Pangaon ta, nuts. Kuyawaan today.
Mudala. Kuan gini siya kanang Bisayang Bisaya gid ni siya nga mga sinultian nga gidala po gi ano po nila, gi-apply nila sa ang mga pangalan sa ilang hotel kay Mudala, Moadto.
Bisaya.
Ug dili pa tourist driver inyong driver, ah, di mo katultulan eh.
Thank you kay sir ha sa imong pagdala na mo are.
Thank you, sir.
Okay. Tourist driver ni.
Dra.
Tourist driver, tourist driver.
O, tumo adto.
Okay. Oo, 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 oo. Mo ni bagong ko ano sa Hyundai oh, Staria.
Pamilya no.
two million kapin. Staria.
Ra maganti purlon.
Wa.